Nangamatay dahil sa bagyo. Nawala ng oxygen yung ating fishpond. Pa, oh, laki. Yan, oh, mga nasa ilalim, mga patay na ang ating mga malalaking tilapia. Iprito natin. At mga aripa naman at mga sariwa pa. Oh, mga pulang-pula pa ang hasang. Nangamatay dahil sa bagyo. Nawala ng oxygen yung ating fishpond. Ito yung iba, nakaka-recover pa. Oh. Medyo nalutang na kanina. Ultaw na ang mata nitong isa. Oh. Goldfish.
Wala ulit ang orange pala.
Yung ating fishpond, oh. Ayun pa yung iba, oh, naglulutangan. Kinakapos na sila ng oxygen.
Gusto ko pa ba? Baka may patay pa.
At nawala na ng tulo, ilang araw ng brownout, gawa ng bagyo. Kaya oh, naglulutangan yung ating mga isda. Kinakapos na oxygen. Babawas tayo ng tubig. Ito yung tubig ulan. Ayan oh, mga nangihina sila. Ating lilinisin. At baka may makaka-survive pa. Oh, ayan, naglulutangan oh. Marami ng patay. Ayan, naglulutangan, may maliliit. Oh, naka, kinakapos sila ng oxygen. Hindi tayo makapagbukas ng ating filter at walang kuryente. Ilang araw nang walang kuryente gawa ng bagyo. Ayan, naglulutangan, oh, kinukulang sila sa hangin. Mailap ito pero ngayon maaamo dahil kailangan nila ng hangin ay kahit ako narito ay lumulutang sila kahit malapit. At sila ay mamamatay. Oh, nakakuha pa sa ilalim. Oh. Ayun pa, patay pa. Ayun pa, oh, laki. Yan, oh, mga nasa ilalim, mga patay na ang ating mga malalaking tilapia. Pero ari pa, malambot pa. Makakapapatay pa.
Yan o, ilan na yan mga patay o. Bayon pa.
Bakit nangyari?
Nalulu, wala na oxygen yung ating fishpond ay dahil walang kuryente. Ito yung magkakakuryente na siguro. Nagkakuryente na kanina. Namatay uli. May inaayos pa siguro ng linya. Kuhanin mo yung drain. Sundutin mo ng paa mo yung drain. Para lumakas yung agos ng tubig. Yan, lumakas na. Paano, naglulutangan. Kagulo, may marami-rami pa ito. Kaya pag nataglang pang walang kuryente, ay ito mauubos. Yan, kailangan maglagay tayo ng water jug para may nabagsak na tubig. Carmel! Kaya namatay natin ay one, two, three, four, five, six, seven, eight. Meron tayo ibinawang isa kaninang umaga at akala'y yun lamang ang patay. Bali siyam ang namatay. Tapos okay naman to ah. Medyo nahuli ko na rin ng sima ito at kala ko'y patay na din pero kumikibo pa nung mailagay sa tubig, uh, sa poso. Ayan, nakarecover. Bumba-bumbahan na lang para magkaroon sila ng oxygen ng ating Fishpond. Wala na. Wala nang patay. Yun lang, namatay natin siyam. Tsaka ito pa lang isa. Goldfish.
May isa pa ba yung kanina?
Yan.
Pauna-unahan.
Ating lulutuin, prito. Daming prito nito. Iprito natin. At mga aripa naman at mga sariwa pa. Oh, mga pulang-pula pa ang hasang. Yan. Mga kamamatay pa.
Hindi. Wow. Ganyan naman talaga.
Si Bebe.
Ay, okay na. Oh. Dapat gitna-gitna mo pa eh. Matigas. Ano? Saka hiwa mo ito camera pa. Dito ah. Yan, oh, ahas na na eh.
Ano ba?
Hindi, kahit hindi na dyan.
Hindi ko natatanggalan yung bituka.
Matanggal mo pa rin hasang, mahuhugot na yan.
Huwag na ito, maliit na eh.
Iwan mo pa yan. Taas na na eh. Yan. Para hindi sana mag-iwa.
Ayan, straight na yan.
Kaya may sagad dyan sa tilapia na maliit.
Agsaing. Lahat.
Hinata. Gawa ng tagak. May, nag, may tagak man din sumigaw kagabi.
Sumigaw, anong sabi?
Oh, eme-eme mo lang yun. <laughs> Takot ka ng kagabi.
Ha, hindi! May nagpuntang tagak niya. May ipot pa nga.
Kala ko isusweet and sour.
Yung kakain lang po kami ni Ben. Yung isang buo.
Mama, kumuha ka pa ng doon, doon, doon sa bahay. Baka gusto mo pa po.
Ganito ah.